Kung naiyak daw kayo sa Firefly, ihanda nyo na rin ang inyong mga panyo sa heartwarming Kapuso entry sa 50th Metro Manila Film Festival na Green Bones. Iikot ang kwento sa mga PDL o Persons Deprived of Liberty at ang Tree of Life kung saan nakasabit ang kanilang mga hiling. Susubukang sagutin sa MMFF entry ang tanong na paano malalaman kung nagbago na ang isang tao? Bibida sa pelikula ang Kapuso stars na sina Dennis Trillo at Ruru Madrid. Speaking of Ruru, kasado na ang dambuhalang comeback niya sa GMA Prime. Magpapatuloy na ang kwento ni Lolong at kanyang higanteng kaibigan na si Dakila. Bukod sa OG cast members, may mga bagong karakter din na mapapanood sa ikalawang yugto. Kabilang dyan sina Klea Pineda, Martin Del Rosario, Rocco Nacino at marami pang iba. Nagbabalik GMA rin sa serye ang veteran stars na sina John Arcilla at Tetchie Agbayani.
Makikita ang unti-unting bumibigayan bahay na yan sa bayan ng Gandara sa Samar sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Maya-maya pa, tuluyan ang gumuho ang unang palapag at iniwang nakatagilid ang ikalawang palapag. Ang pagguho ay dahil sa landslide dulot ng malalakas na ulan na dala ng bagyo. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Lubog pa rin sa baha ang ilang barangay sa Bato, Camarines Sur kasunod ng hagupit ng Bagyong Kristine. Tatlo ang naitalang patay doon dahil sa pagkalunod. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Raffy, narito ako ngayon sa gitna ng isang kalsada dito nga sa bayan ng Bato sa CamSur. Pero Raffy, makikita mo, no, may bahay dyan sa gitna ng kalsada. Ang sabi ng mga residente, yung bahay na yan ay dito originally nakatayo, doon pa sa bandang yon, ano, doon sa kanilang flood control area at tinangay lang ng napakalaking alon, Raffy. Kaya maging itong katabing mga bahay dito sa coastal area ay lahat ito ay nawasak. Raffy, doon naman sa kanilang munisipyo, nalubog ang lahat ng mga dokumento. Kaya naman sa ngayon ay nagsusort yung mga taga-munisipyo kung alin pa nga sa mga dokumento yung mapapakinabangan. Kabilang sa mga nasira dyan yung mga dokumento ng local civil registrar nila. At yun nga, Raffy, ano, baha pa rin sa mahigit 10 barangay dito sa bayan ng Bato. Ayon kay Domingo Finular, ang executive assistant ng alkalde ng bayan, lagpas taong tubig ang rumagasa sa mga komunidad sa pag-apaw nga ng Lake Bato. Apektado ang mga coastal barangay sa biglang pagtaas ng tubig at landslides naman sa tatlong barangay ng mga mountainous area. 1,500 Na barangay, Raffy, ang nawasak at nasa 1,000 pa ang napinsala, kaya naman umaasa ng tulong ang mga residente. Ang Rural Health Officer naman ng bayan tuloy-tuloy sa pag-check up sa mga residente, lalo din sa mga inuubo at sinisipon ng mga bata. Problema, Raffy, kulang na ang mga gamot dahil nalubog din ang kanilang RHU building. Nananawagan sila sa DOH na magpadala ng karagdagang gamot. Kahapon, naubos na raw ang prophylaxis na gamot naman kontra leptospirosis. Ilang piraso na lang din ang anti-tetanus vaccine nila para sa mga nasugatan, lalo na ngayong abala na sa paglilinis ang mga residente. At tatlo nga ang naitalang patay sa bayang ito dahil sa pagkalunod. Sabi ng mga taga rito, yun lampas taong baha ay mabagal ang pagbaba at tinatayang 1 foot per day lamang ito. Saya naman sana raw ay magkaroon ng pangmatagalang proyekto para palalimin ang Bicol River at Lake Bato at magkaroon ng channel palabas ng Ragay Gulf ang kanilang tubig. So Raffy, tulong pa rin at ayuda ang hiling ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Bato at sana nga ay masolusyonan daw yung pagbaha dito. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat at patuloy kay mag-ingat, Ian Cruz.
Ngayong Martes, mga mare, marami na ang bumili ng kandila sa Divisoria sa Maynila. Magkano na nga ba ang presyuhan? Alamin natin sa mainit na balita, hatid ni EJ Gomez.
Alas 5 pa lang ng madaling araw, bukas na ang tindahan ng mga kandilang ito sa Divisoria, Maynila. Marami agad ang mga suking bumili, gaya na lang ni Maricon.
Pag yung makipagsabayan ka, pag dinagsa, natural lang yun. Pagod, siksikan, init, di ba? Hindi katulad ngayon. Kumbaga relax ka.
Si Baby naman alas 3 pa lang ng madaling araw bumiyahe mula sa Alfonso, Cavite para bumili ng mga panindang kandila.
Malapit na po eh. <laughs> Marami na po namimili. Kahit naman walang okasyon, namimili kami ng kandila. Di pagka mag-uundras, medyo nagdadagdag ng kaunti.
Ang presyo ng ilang vigil candle sizes mabibili sa 62 hanggang 85 pesos. Ang sperma candles naman mabibili sa 25 pesos, 30 pesos, 56 pesos at 132 pesos depende sa laki. Sa mga gusto naman ng mga kandila na hindi mabilis matunaw, may special candles na may iba't ibang kulay at laki na ibinebenta sa 104 pesos hanggang 255 pesos. Habang ang mga kandila naman na nasa lagayan o yung may mga cover, nasa 100 pesos hanggang 125 pesos. Ayon sa mga nagtitinda, hindi magbabago ang kanilang presyo hanggang matapos ang undas ngayong taon. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa bus terminal sa Undas, mahigit 200 special permit ang inisyu ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa PUV operators sa bansa. Katumbas daw yan ng 753 bus units para sa dagdag na masasakyan ng mga uuwi sa probinsya para sa Undas. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III, posible pa raw madagdagan ang bilang na yan sa mga susunod na araw. Valid ang special permit hanggang November 10.
Ito ang GMA Regional TV News.
Oras na para sa maiinit na balita ng GMA Regional TV mula sa Visayas at Mindanao, kasama si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Nasawi na makuryente ang isang lalaki sa Zarraga, Iloilo. Ayon sa pulisya, mag-aayos dapat ng naputol na kable ng kuryente ang 48 anyos na lalaki nang makahawak siya ng live wire at nakuryente. Dinala siya sa ospital pero idiniklarang dead on arrival. Sa Iloilo pa rin, sa bayan naman ng Pavia, natagpuan ang isang bagong silang na sanggol sa isang bakanteng lote. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino ang nag-iwan doon sa lalaking sanggol. Nasa pangangalaga siya ngayon ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Pavia.
Sinurpresa ng GMA Network Officer si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera para sa success at positive reviews ng pinagbibidahan niyang pelikula na Balota. Narito ang latest. Personal na binati si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera nina GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Entertainment Group Senior Vice President Lilibet G. Razonable, at GMA Vice President for Drama Cheryl Ching Si dahil sa success ng pelikulang Balota.
Palaging good boy yun.
Now going on its third week, certified top grosser ang Balota na patuloy na tinatangkilik sa takilya.
Lubos na pasasalamat sa lahat ng sumuporta at nanonood at manonood pa ng Balota. Naku, may pag-asa pa sila kasi alam ko magto-third week ang Balota.
Dahil sa dami ng mga nakapanood na nagpo-post ng kanilang magagandang reviews, patuloy na pinag-uusapan ng pelikula at nadadagdagan ang mga sinehan na nagpapalabas nito. Bukod sa husay sa pagganap ni Marian bilang Teacher Emmy, marami rin ang humanga sa pagganap ng Sparkle Star na si Will Ashley na gumanap bilang anak ni Teacher Emmy na si Enzo.
Personally, sobrang natutuwa po ako and sobrang nakaka-proud na naging parte ako nitong Balota. Kasi sa Pinagdaanan namin. Sobrang naging worth it lahat ng pagod kasi na-appreciate ng mga tao.
Patuloy rin daw silang nakatatanggap ng magagandang feedback at komento tungkol sa pelikula.
Siguro yung sinasabi nila na yung pelikula ay ang tapang para ihatid yung mensahe na gusto namin ipahatid sa kanila. At ang maganda niyan, habang nanonood sila, may realization sila na, ah, ganito pala talaga. So parang dahil sa balotang ito, parang pag-iisipan nila kung paano sila boboto ng tama at dapat.
Nakikita natin na palakas ng palakas, and I think it's because napapag-usapan siya, nakakwento na isa, isa itong pelikulang dapat panoorin kasi may mensahe talaga itong hindi dapat palampasin ng mga tao.
We never expected it to really attract so much, ay so many people, at talagang padami ng padami, pamilya-pamilya ang nanunood, kaya nakakataba ng puso.
Pero may araw din kayong lahat.
Aubrey Carampel, nagbabalita para sa GMA Integrated News.